Si Liza Soberano ay kaka-attend lamang ng kanyang unang gabi ng premiere sa Hollywood at tila'y bawat sentimetro ay puno ng bituin. Ang aktres na Pilipina ay naglakad sa itim na carpet sa premiere ng kanyang internasyonal na pelikula na Lisa Frankenstein. Si Liza ay may suot na maraming kulay na tube dress na may lace na detalye pati na rin ang isang choker na may malaking itim na bulaklak. Nagpost rin si Liza kasama ang kanyang mga kasamang aktor na sina Kathryn Newton at Cole Sprouse, direktor na si Zelda Williams, at Oscar-winning screenwriter na si Diablo Cody. Ang Lisa Frankenstein ay ipinalabas sa mga sinehan sa Pilipinas ngayon, Pebrero pito. Ang pelikula ay inspirado sa gothic novel na Frankenstein ni English writer Mary Shelley. Sumusunod ito kay Lisa na ginagampanan ni Kathryn, isang hindi naunawaang teenager, at ang kanyang high school crush na ginagampanan ni Cole, na nangyaring maging isang gwapong bangkay. Si Liza ay nagbibigay buhay kay Taffy, ang sikat, ngunit mabait na babae na kasabay na anak ni Lisa. Noong dalawang libo at dalawampu't tatlo, nagsimula si Liza ng isang bagong yugto nang siya'y pumirma sa talent agency ni James Reid, ang Careless. Bukod sa Hollywood, plano rin ni Liza na pumasok sa industriya ng Korean entertainment.